Okay, pasok na natin si baterya. Ang uh, pinalitan ko ng lithium polymer na galing sa Oxva. So nauuna yung blue, then yung uh, uh, yung white na wire. Dapat hindi malimutang ibalik yan dahil uh, hindi maglalaki yung unit. Actually, M one hundred pala to. So yung problema niya, yung battery laging lumulobo. And dito ipapakita natin kung papaano natin papalitan. May end, tetestingin na natin to. Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. So meron tayong ipapakita dito na isa sa mga repairing na bihira kong gawin. Pero ngayon medyo dumadami na yung ganitong problema. Uh, kasi common problem dito sa mga E one hundred and M one hundred. Actually M one hundred pala to. So yung problema niya, yung battery laging lumulobo. And dito ipapakita natin kung papaano natin papalitan. So ang isang worry ko dyan, ang isang inaalala natin, baka may power pa si baterya. So huwag nyo kalilimutang itest kung may power pa si baterya kasi yung pagbabaklas nito, medyo mataas yung difficulty. Ibig sabihin, delikado, bukod sa delikado. So you make sure na drain na yung baterya. Kung nakita nyo may power si baterya, ayan, nakikita nyo yung contacts niya. Pwede nyo kasing testingin, no? Kung may power si baterya, hanggat maaari i-drain nyo. Subukan nyo i-drain, lagyan nyo ng uh, motor, ng uh, yung mga ilaw-ilaw para ma-drain siya. Uh, pwede yun, hanggang sa ma-drain yung baterya, no? Dito nahirapan akong baklasin, kita nyo, sinisingit ko yung, yung tool ko para mabaklas siya. Pero nag-aalala nga ako na dahil nga malambot na si baterya, no? Yung pinakang uh, yung pinakang base niya, pag binubungkal mo, baka biglang masira yung balat. Eh, duda ako baka mamaya magliyab pa rin itong si battery kahit wala ako na sense na kuryente kasi nga kinalawang na siya. Ito, binubungkal ko siya, oh. Medyo nakakatakot to. So, kita nyo ba? Yung area na yan, parang nabungkal ko na yung parte ng positive pero medyo fifty percent lang yung inaalala ko na baka umusok or umapoy. Pero so far hindi naman siya umapoy. So, uh, sinusubukan ko siyang i-analyze dito kung paano babaklasin kasi nga yung pinakang pandikit niya napakadikit. So sobrang dikit, hindi matanggal yung baterya. Ang isa pang problema dito kapag uh, lumobo. Okay, kapag lumobo si battery, yun ang isang malaking problema kasi sumisikip siya dun sa lalagyan, no? Uh, ang isang gagawin natin dito guys, papakita ko sa inyo, no? Ito.
Eto, pinapakita ko sa inyo na tinatanggal ko yung pinakang leather niya dito sa likod para mainitan ko mabuti, no? Kasi ang plano ko is painitan itong area na to para matanggal natin si battery, no? Kaso kapag minsan, kapag medyo ano na siya, medyo medyo marupok na, pag minsan napupunit-punit yan. Pero kapag ininitan nyo, mas madali siyang tanggalin. Uh, dito binubungkal ko na siya. Sinusubukan ko ng uh, i-slide yung plastic para matanggal yung mga dikit-dikit, no? Kasi ang problema dito guys, sobrang nakadikit na siya dun sa ilalim. So ito yung task na medyo mahirap, no? May lalabas pala ako na ano, na video nito, yung pag-assemble. Pwede nyo rin pagbatayan nyo kung gusto nyo i-disassemble itong unit. Ayan, nilalagyan ko ng ano, lighter fluid kasi may ability yung lighter fluid na palambutin yung goma na nakadikit dun sa ilalim. Okay, so dito medyo tinutusok-tusok ko na si baterya. Ingat kayo dito guys. Kasi pag uh, ganito, medyo delikado. Lagi akong may doubt dun sa baterya na baka may voltage pa siya or something. Dito medyo nahuhugot ko na yung baterya. Mukhang maitutulak na natin to. Ayan. So doble ingat, yun lagi ang inaalala natin dito, yung since ito ay polymer, para siyang balloon, madali siyang matusok, no? Mahirap siyang uh, i-manage, baka biglang umupoy. So dito natutulak na natin siya, kita nyo ba? Nailabas na natin yung battery. And lilinisan na natin yan. Ipapakita muna natin yung uh, condition ng battery. So ganito yung nangyayari sa mga battery nyo guys. Lalong-lalo na yung mga vape na mayroong uh, polymer, uh, ano tawag dito, Li-ion polymer, no? Uh, isang, ang isang pagkakaiba pala na yan, although halos pareho sila ng size, no? Ito, papakita <laughs> natin yung mga, kita nyo ba yung mga dikit-dikit na yan, no? Tatanggalin natin yan, lilinisin natin. Ang pagkakaiba ng ano guys, balik tayo, no? Yung lithium polymer sa lithium ion, uh, mas mabilis siyang ma-full charge, no? Kaysa sa lithium ion. Uh, at isa pa yung, uh, although yung capacity niya hindi ganun ka katindi, hindi kagaya ng mga ano, ng mga lithium ion, no? Ang kagandahan naman din kasi dito sa lithium polymer, uh, mas nakakaiwas tayo sa tinatawag na pag uh, yung pagsabog, kasi yung Li-ion, uh, yung Li-ion battery, yung ginagamit natin na pangkaraniwan, yung matigas. Ang problema doon guys, pwedeng sumabog talaga. Ito naman, pag halimbawa natusok mo, aapoy lang siya.
Hindi, hindi siya prone sa pagsabog or ano. Pero umaapoy pa rin siya. Ibig sabihin, halos pareho kasi yan. And yung ginagamit nga pala nitong lithium polymer ay gel type na klase ng uh, uh, yung uh, ano tawag dito? Yung parang kumbaga sa mga battery, yung electrolyte niya ay gel. Kumpara dun sa lithium uh, ion na chemical, chemical base siya na ano, basta parang tubig. Kaya pag nagbaklas kayo ng mga, ayan, pinapakita natin yung eighteen six fifty. Kaya pag nagbaklas kayo ng eighteen six fifty, ang makikita nyo dun parang, parang liquid. Ito naman sa lithium polymer, parang gel. Okay. So dito tinitingnan ko kung pwede tayo magpasok ng eighteen six fifty. Actually pwede. Nakapag-try na ako niyan nung nakaraan. Dalawang M one hundred yung sinubukan kong kabitan. Isang uh, pinalitan ko ng lithium polymer na galing sa Oxva. Uh, Oxva Argus Pro. Maganda pa yung battery kasi. Ipapakita. Ito mismo yun eh. Yung pinalitan natin. And yung isa, yung uh, sinubukan ko palitan siya ng Molicel. Pwede rin siya. So yung mismong ori-, uh, original na Molicel ang ginamit natin. Okay, so dito guys, ipinapakita natin yung battery na gagamitin natin. Uh, may plano sana akong ilagay yung battery na green na yun, kaso na-detect ko na medyo mahina yung power output. So ito, yung mismong uh, wire na ginagamit, since yan yung compatible, no? Yun din yung gagamitin natin dun sa replacement battery. So kita nyo ba? Ito yung luma, then uh, ipapakita natin maya maya yung bago. Ayan, ito. Ay, nilalagyan ko muna ng ano. Ayan, oh, sinisecure ko siya ng tape hanggat maaari. Du- lagi akong duda sa mga baterya. Hindi pwedeng, dahil wala akong nadedetect na power, ay ganun na siya. Pwedeng may power pa rin siya sa loob. Ano? So, subukan natin, uh, ito yung bagong battery natin na ikakabit, no? So, hihinangan natin yan. So, positive to positive. Yung kulay pula, syempre. And sa negative naman yung isa. Okay, ngayon ay ikabit na natin. Lalagyan natin ng protector yan. Okay. Ang pagkakaalam ko yan yung protector mismo nung dating battery, no? And syempre lalagyan din natin dito. Ito three M, three M na double-sided na lang yung nilagay ko. Mahalaga kasi na hindi siya kumakalog dun, no? So dito ipapasok na natin. Okay, pasok na natin si baterya. And dapat sakto-sakto siya dyan. Kita nyo. Okay. Dapat hindi kumakalog and dapat saktong-sakto siya. Paglalagay mo ng top plate, dapat saktong-sakto siya. Uh, kasi pangit yung may maririnig kang kumakalog sa loob. Nag-aalala ka na nun kasi pwedeng uh, merong natanggal na pyesa, no? Ito ay kinakabit na natin yung top plate. O, yung top deck niya. Kita nyo ba? May tatlong wire dyan, kita nyo yun.
Makikita nyo mamaya kung paano natin ikakabit na. So parang ang mangyayari dito, puro installation na lang. Then assembly. No? Ito yung board. Yan. Ikakabit na natin yung board. Actually guys, itong battery na to, buhay na buhay ito. Ibig sabihin, dapat tayo mag-ingat sa pagkakabit ng mga wiring. Kasi kapag uh, nagkamali tayo, uh, meron tayong na short dyan, masisira si board. So tingnan nyo mabuti yung ano, yung pagkakakabit-kabit ng mga wire. So nauuna yung blue, then yung uh, uh, yung white na wire, which is yan ay para sa mga connection ng atomizer. And last ko ikakabit itong red, itong positive area. And hindi pa nakakabit yung negative. Kung mapapansin nyo dito, nakatakip pa yung negative kasi delikado yung mapadikit kung saan saan. No? Ang target natin is ikakabit natin yung negative doon sa kasunod na dito. Yan, yan. Marami namang pagkakabitan dyan. So, hindi natin kailangan sundin yung mismong pagkakapasok ng, mahirap kasi siya ipasok doon. So, pwede natin siyang basta-basta ikabit na lang doon nang makapal yung hinang. And dito, tinecheck ko yung fitting ng wire ay papasok siya dun sa housing kasi pag masyadong uh, masikip siya dyan, pwedeng itulak naman niya yung board, pangit din yan. No? Yan, o, chinecheck natin yung fitting ng wirings. Okay, so sa part na to, ihinang na natin yung uh, negative. Yan. So, ganyan lang siya. Ihinang nyo lang ng ganyan. Make sure na makapal yung hinang, ha. Make sure na makapal yung hinang kasi uh, prone sa pag-iinit yung area na yan. Kung manipis yung hinang nyo, uh, dito medyo manipis pa yung hinang ko, pero ang alam ko, dinoblehan ko yan. Mas makapal yung hinang, mas mahirap siyang tanggalin kasi nga yung init ay madaling ano, ayan, buhay na siya. Mad- madaling ma magkumalat dun sa dun sa mga metals. So ibig sabihin, mas maraming metal, mas hindi basta-basta matatanggal yan. Pero pag manipis hinang nyo, tanggal ka agad dyan. So dito tinetesting na natin, no? Kita nyo ba? Okay, so dito, uh, tested na natin siya. So ibinabalik na natin yung mga tornilyo. May apat na tornilyo dyan. Kita nyo, naikabit ko na yung dalawa, ikinakabit ko pa yung dalawa dito sa taas. Okay, dito naman ikinakabit na natin yung tornilyo sa top plate. May dalawang tornilyo dyan. Then yung kasunod yun sa metal naman at saka yung rubber, may apat doon. Pero unahin nyo itong dalawang ito, no? Ikakabit na natin yung L C D cover dito sa part na to, no? May dalawang tornilyo din dyan at may tor- dalawang tornilyo din sa taas. Okay. Ayan. Kinakabit na natin yung mga tornilyo.
So make sure na maikabit nyo yan guys, kasi pag hindi nangyari yan, uh, pwedeng yung mga seal ay kumalas. Pag minsan nilalagyan ko rin siya ng seal dyan uh, sa mga tabi-tabi para hindi pumasok yung mga juice, kasi prone ito sa pag uh, may tumulong juice sa, sa, sa mga atomizer ninyo, pwedeng pumasok sa loob. So hanggat maaari, pag minsan dinodoblehan ko siya ng seal, no? Okay, dito ipapakita ko sa inyo. May dalawa pang tornilyo dito. Yan. Babalik nyo rin yan. So kailangan maibalik din yung mga tornilyo na yan. Man, ikinabit na natin yung rubber and yung top plate. May apat na tornilyo dyan, gaya na sinabi ko kanina, may balahibo pa. Uh, ikakabit lang din natin yung apat na tornilyo na yan. And ang pinakalas na yung pinakang uh, dito. Ayan, kita nyo, buhay na buhay siya, may balahibo pa ng aso. Okay, dito na ikabit na natin yung pinakang uh, L C D cover. Ayan. And uh, nililinis na lang natin yung mga gilid-gilid, no. Uh, pwede naman yan mamaya linisan ko ng alcohol yung mga sobra-sobra ng mga pinandikit natin. Ito yung pinakang lock niya. Dapat hindi malimutang ibalik yan dahil uh, hindi maglalaki yung unit. So dito ibinalik na natin yung uh, pinakang uh, exoskeleton. Yung pinakang exoskeleton niya dito na pumoprotekta dun sa buong ano, sa yung kumo-cover dun sa buong unit. And may apat na tornilyo dyan sa tigkabi-kabila. Uh, ibabalik lang natin yan para hindi kumalas, no. Kasi nga internal battery ito, so uh, wala kayong makikitang ano, wala kayong makikitang mga butas-butas dyan sa ilalim. Covered lang yan. Kung akala nyo pwede nyo bunutin yung battery sa ilalim, hindi po. No? Covered yun, parang protected siya nung sa ilalim. So ang tanging way lang talaga is bunutin nyo siya dun sa ibabaw. No, talagang baklas lahat. Yun ang problema dito. Medyo mahirap talaga yung baklasan nito. Ito, ibabalik na natin yung isa pang cover. Pero may nalimutan ako dyan guys. Yung leather natin. Dapat maikabit yung leather. Ayan, ikinabit ko na yung leather and ikakabit na natin din itong ano, yung uh, sa lock, no? Naikabit na natin yung lock din, kasunod yung mga tornilyo na lang. Okay. Naikabit na natin lahat guys, no? Lalagyan na natin ng atomizer and tetestingin na natin to. Okay. May coil detection na. Kita nyo. And tingnan natin kung magpa-fire siya. Oh, maganda naman, nagpa-fire siya. Okay na yan. Baka masita, masita tayo ni YouTube.